Sundalo.
Ay, sundalo? Katulad ni Mama. Bakit gusto mo maging sundalo?
Maraming baril. Maging doctor.
Ayaw mo maging sundalo?
Hindi.
Pero proud ka ba kay Mama na bilang isang sundalo si Mama?
Opo.
Kasi?
Nang-work siya. Nanonood.
Nanonood ng ano? Ano yung paborito niyong pinanonood?
Naruto. Bili ng pagkain.
Ano pa?
Bili ng laruan. Proud po ako kasi pinaalagaan ako ni Mama. Proud ako kay Mama kay isa siyang sundalo.
Sabihin mo nga.
Masasaktan ako pag wala si Mama. Kasi namimiss, nalulungkot pag wala na si Mama. Lagi kang mag-iingat kasi namahal ng mahal kita. Proud ako sa'yo. Mama, maraming salamat sa pabili ng gatas. Tapos, pagkain. Tapos yung laruan. I love you. Mama.